Magandang umaga, class. Magandang umaga po, Binibining Amora. Magsiupo na kayo at sisimulan na natin ang ating talakayan. Maraming salamat po. Magtatapos ang ating talakayan. Bago ako aalis ay magkakaroon tayo ng long quiz mamaya. Kung talaga nakikinig kayo sa ating talakayan, paalam, class. Paalam po, Binibining Amora.
Paano tayo sa test natin mamaya? Hindi kasi ako nakikinig eh.
Hindi nga rin ako nakikinig eh.
Wala na, bagsak na naman tayo.
Eh pwede naman tayo manghingi ng answer sheet sa kabilang section eh.
Eh, kailan na tayo manghingi?
Sa pinsan ko, kabilang section, makatapos lang nila sa quiz. Hingi lang tayo sa kanya. Matalino din yun.
Sige, para may mataas tayong marka.
Tara, sabihan natin sila.
Tara.
Salamat, pinsan.
Hoy guys! May answer sheet si Jason mamaya para sa long quiz.
Ah, totoo? Saan niya na nakuha?
Sa kabilang section, sa pinsan ko. Sa press lang daw yung mga sagot.
Uy, hala, totoo to? Ang dami.
For sure, matataas yung score natin. Bawi tayo dito. Pwede ba i-send niyo sa G C?
Sige, i-share ko lang mamaya.
Yes, sa wakas, tataas na din yung mga score ko.
Sigurado ba kayo? Parang delikado yan. Baka mahuli tayo.
Hindi tayo mahuhuli kung magaling tayo magtago. Isa lang itong pagkakataon.
Hindi ko alam. Parang may mali talaga.
Pero kapag hindi tayo tumingin, paano na yung grade natin?
Pwede naman ngayon lang at wala naman tayong bagsak. At ito lang ang ating pagkakataon upang pumasa. At lahat naman siguro dumaan sa ganito. Tama! Lahat tayo gusto ng pumasa.
Kapag ginawa niyo yan, hindi lang yung quiz ang niloloko ninyo.
Hindi lang yung papel na may score ang niloloko ninyo, kundi pati tiwala sa sarili ninyo. Kapag bumagsak kayo dahil nagdaya kayo, hindi niyo alam kung naging totoo ba kayo. At kung ilang beses niyo itong ginagawa, malayo na malayo kayo sa pagiging totoo. Hindi lang yung quiz ang niloloko ninyo, kundi pati ang konsensya ninyo. At ang masama, masasanay kayo. Sa susunod, baka hindi niyo alam na palagi niyo na pala itong ginagawa.
Tama si Amira. Sana inisip niyo muna na mas okay pa ang bumagsak kaysa gumawa pa tayo na alam natin na mali. Meron bang proud sa inyo kung malalaman niyo na ang pinagagawa ninyo? Ay! Sobrang pabida! Pero totoo naman. Takot akong bumagsak pero ngayon, unti-unti ko nang tanggapin kung ito lang ang aking makakaya.
Ayoko nang ituloy ito, mas pipiliin ko pang bumagsak dahil sa katapatan.
Parang napadala ata ako sa takot, hindi ko na ito gagawin.
Pasensya na. Ako pa yung nag-iya sa inyo. Salamat dahil pinigilan niyo ako.
Okay lang, mag-review tayo lahat sabay-sabay. Tutulungan ko kayo. Hindi pa huli ang lahat.
Magandang araw, class. Magsipagkilan tayo sa inyong upuan para magsimula sa long quiz natin. Pass the paper. Seryoso-seryoso kayo sa pagsusulit ah. Parang may mag may magkakawasto ng sagot dito. Magandang araw, class. Magandang araw po. Binibining Amora. Manghang-mangha ako sa inyong resulta ng inyong exam. Ay nakapasa kayong lahat. Masigpakpakan kayong lahat.